Naghahanap ka ba ng lugar na merong mountain view at may masarap na hangin? May magagandang lugar at tourist spot destination at ang pinakamalapit na windmill farm sa Metro Manila.
Manila.
Matatagpuan mo ang lahat ng yan dito sa Tanay Rizal. Hello guys! Ayan, for this video, ibibida naman natin ang bayan ng Rizal kung saan matatagpuan ang mga magagandang destinasyon at ang pinakamalapit nga na windmill farm dito sa Metro Manila. Kung galing ka ng Quezon City, hindi ka aabutin ng dalawang oras papunta rito dahil malapit lamang talaga ito. Una na nga naming dinaanan itong Windel Alfresco. Araw ng mga puso, buwan ng Pebrero nang kami ay magtungo dito. Kaya ang tema ng kanilang restaurant dito ay pang Valentine's. Nasa gilid ng bundok ang restaurant na ito, kaya talaga namang uh, malalanghap mo ang masarap na hangin at merong magandang tanawin. Napaka-presko at malamig ang temperatura sa lugar na ito at mahangin, kaya hindi mo mararamdaman ang init kahit tanghaling tapat. Ang laki nga pala ng servings ng pagkain nila dito. Tingnan nyo yung kanilang uh, T-bone. Sobrang laki at dalawang itlog niyan. Pati ang kanilang uh, chiksilog, dalawang uh, manok na malaki at meron ding dalawang itlog. Lalo na itong uh, bangsilog nila, yung bangus. Napakalaki ng bangus at meron din yan dalawang itlog. At masarap din ha. Pagkatapos nga namin kumain dyan sa may Windel, nagtungo naman ka dito sa may kalapit na kape yan. Dito yan sa may Kape Natividad. Isa nga rin itong Kape Natividad ang dinarayo dito sa Tanay Rizal dahil nga sa masarap na kalidad ng kape nila dito. At very native naman ang kanilang team sa lugar na ito. Mahangin, napaka-presko at malamig pa rin ang temperatura dito. Yung presyo ng mga pagkain dito eh tamang-tama lang. Sadyang hindi lang na kami nakapag-order dahil tapos na kaming kumain. Andito yung kanilang mga presyo ng kanilang mga kape at ilang mga pagkain. Marami nga talaga ang taong dumarayo dito kahit alanganing oras, kahit tanghaling tapat, ayan, nagkakape sila dyan. Dahil masarap talaga ang kape nila dito. Dito nga pala sa Kape Natividad, nagbebenta rin sila ng mga ginagamit nilang uh, coffee bean. Kung gusto mong bumili ay pwede rin naman. Kung mahilig ka nga palang mag-selfie or mag-picture-picture, ayan, maraming bahagi dito na pwede mong gawing background. Mai-enjoy mo talaga ang lugar na ito dahil sa maganda niyang view. May mga donuts din nga pala dito. Sinubukan nga namin bumili para matikman din namin kung ano ang lasa nito.
So dito nga pala ang napili naming uh, lugar kung saan kami mag-o-overnight dito sa Cielo Alto. Medyo maliit yung uh, daanan dito. Malaki yung signage nila pero maliit yung uh, daanan. Kaya medyo magdahan-dahan lang kayo dito para makita ninyo yung uh, daanan. Medyo makipot at yan, may pagka-rough road nga yung uh, daanan nila dito sa patungo sa Cielo Alto. Hindi naman kalayuan yung lugar, talagang patungo lang siya sa gilid mismo ng uh, kabundukang ito. Napakalaki rin pala ng kanilang space dito. Ang daming uh, paparkingan. So wala kang problema kung four wheels man ang dala mo o uh, motorsiklo yan. Maraming lugar na pwedeng maparkingan sa mismong lugar na ito. Ito ang top view ng Cielo Alto. Dito naman ang kanilang napakagandang lobby. Ayan, dito nyo nga check ang inyong booking. Katapat naman niyan ang kanilang restaurant.
Upon arrival, tatanungin ka nga pala nila kung ikaw ay may booking nung araw na yan or ikaw ay magda-dine-in lang dito sa kanilang restaurant.
Dahil kung kakain ka lang, eh hanggang dito ko lang sa lugar na ito. Dito makikita mo ang uh, view uh, from uh, baba at makikita mo ang uh, kanilang mga cabins dito. Bawal kasing bumaba sa lugar na yan. Para na lang din sa privacy ng mga naka-check.
Check-in.
Sobrang dami ng staff nila dito guys and lahat naman po ay maasikaso. And from this spot, ayan, tanaw na tanaw mo ang ganda ng kabundukan at malalanghap mo talaga ang masarap na simoy ng hangin. Tara, samahan nyo ako, silipin natin ang bandang baba. Dito pala sa may bandang taas, eh, matatanaw nyo ang dalawang uh, kanilang uh, family cabin. Dito ay uh, pang pamilya, pang maramihan dito sa dalawang cabin na ito na sa may bandang taas. At dito naman sa may bandang baba, dito yung regular cabin at ang kanilang mga mini cabin. Andito rin ang kanilang uh, V I P room nasa may bandang kaliwa. Ito sila yung uh, mga ito yung mga V I P room nila. Ang V I P room at ang kanilang uh, family cabin ay may mga sariling C R yang mga yan. So kung gusto niyo may sariling C R, yan ang kunin nyo nga mga rooms nila dito. Yung regular cabin at yung kanilang mini cabin ay common ang kanilang C R. Malalaki kasi ang family room at ang mga V I P room. Dito naman sa banda baba yung kanilang mga regular cabin. Upon check-in nga pala dito, pwede kang pumili ng uh, room na gusto mo as long as merong available. Pero kung wala na, sila na ang magde-designate ng uh, room na para sa iyo.
Very Instagrammable nga talaga ang lugar na ito. Isa nga ito sa mga paboritong uh, lugar uh, kung saan uh, ginaganap or uh, kinukuhaan ng kanilang uh, prenuptial shot or ang uh, kanilang uh, pre-birthday kung ikaw ay magde-debut. Kasi nga napakaganda ng uh, lugar at hindi naman kalayuan ito sa Manila. Napakaganda nga talaga ng lugar na ito. Pwede kayong mag-family bonding or iba pang activities. Uh, yung aking anak nga talagang na-enjoy niya yung lugar na ito kasi uh, hindi ganun kainit yung uh, temperatura kahit tanghaling tapat. Malakas ang hangin at uh, malamig naman ang hangin dito. Dito naman ay matatanaw mo ang kanilang uh, restaurant at ang uh, kanilang mga V I P rooms at ang dalawang uh, family room at ganun din yung uh, common C R. Dito naman sa gawing kaliwa yung kanilang mga regular cabin. Mas maraming bilang yung kanilang mga regular cabin dito compare sa kanilang uh, family room na dalawa lang. At ang kanilang mga mini cabin ay naandyan sa may banda na yan. Bawat regular cabin naman dito ay may mga sariling balcony na kung saan ay matatanaw mo talaga ang kabundukan.
Masarap.
Masarap dyan mag-chill-chill lang or mag-isip-isip. Kaya kung nature lover ka, nako, sigurado magugustuhan mo at may enjoy mo talaga ang place na ito. Very well maintained ang lugar na ito. Kahit yung mga simpleng mga upuan ay malilinis at wala kang makikitang uh, kalat sa lugar na ito. At ang kanilang mga staff dito, sobrang maasikaso.
At pagsapit nga pala ng gabi guys, meron silang uh, pa-bonfire dito kung saan pwede kang magpainit dyan kung ikaw ay nalalamigan na or pwede kang mag-ihaw ng marshmallows.
Ito yung kanilang uh, mga regular cabins. Meron ngang uh, cabin sila dito na meron pang uh, maliit na bridge patungo dun sa mismong uh, cabin mo. Ayan, ang ganda, di ba? Nakita mo yung uh, ganda ng tanawin at uh, langhap na langhap mo yung uh, sarap ng uh, simoy ng hangin dito. Meron din mga tables na available. Pwede rin kayo dyan na kumain or uh, pwede kayo dyan magkwentuhan. Ito naman yung kanilang mga mini cabins at nasa kaliwa niyan yung kanilang uh, common C R. Mas marami yung kanilang mga regular cabins dito compared dun sa kanilang family at uh, sa mga mini cabin. Meron din pala silang uh, mini lagoon sa lugar nito. Medyo malalim to pero meron naman silang ano dyan, uh, signage para iwas na rin sa disgrasya, sa, lalo na sa mga bata. Matatanaw mo dito yung kanilang uh, mga mini cabins at yung uh, kanilang uh, common na C R at syempre yung kanilang restaurant. Meron pang pabuhayan na design yung uh, kanilang uh, mini lagoon dyan. Noong araw na nag-check-in nga kami dito, isang lang ang available na room. Ito nga yung naming nakuha. Ito yung uh, regular cabin, cabin number eleven. Ito yung pinaka-unahang uh, or unang-unang cabin na iyong makikita pagbabang pagbaba mo sa lugar na yan.
Dito pa lang mapapansin mo na napakalinis ng lugar at ang bawat unit pala dito ay solar power ang ginagamit nila.
Bawal pala o hindi pinapahintulutan ang pagdala ng pet sa lugar na ito. Ito nga yung nakuha namin, cabin eleven.
Tara guys, silipin natin kung ano ang nasa loob. Dito pagbukas mo, matatanaw mo yung kanilang T V nasa may kaliwa. At andito ang kanilang, uh, queen size bed. Kompleto yan. At nasa may, uh, gawing kanan, meron dyan na small table. At ito yung pintuan para sa kanilang, uh, veranda or yung kanilang, uh, balcony. At sa may gawa ng dito naman ay meron ditong, uh, bean bag. Ayan, pwede nyong, uh, upuan yan or, uh, pwede nyong gamitin pahingahan. Napakabango at napakalinis ng, uh, kanilang mga room dito.
Guys, ito yung pinakamagandang parte sa lahat kasi dito mo talaga matatanaw yung, ah, ganda po ng view.
Ang nagpasikat nga sa lugar na ito ay yung Sea of Clouds. Kung gusto makita ng Sea of Clouds, hindi mo na kailangan pumunta ng, uh, mataas na bundok gaya ng, uh, Sagada para makita ng mga Sea of Clouds. Meron dito tuwing umaga yan. Yun nga lang, sa buwan po yan ng Mayo hanggang Disyembre. Sa ganitong buwan, gaya ng Pebrero, ayan, madali lang malusaw ang Sea of Clouds sa umaga kaya hindi talaga natin na sila maaabutan. Malakas ang hangin kaya hindi na sila talaga nabubuo at agad-agad yan na nalulusaw. Pero sigurado naman na mae-enjoy mo pa rin yung ganda ng view dito guys. Eto guys, ang kanyang aerial shot. Dito naman sa room na na-avail namin, meron siyang, uh, dalawang kasamang pares ng, uh, tsinelas at meron siyang, uh, bathroom tissue, body wash at shampoo at saka dalawang toothbrush at meron din yan na dalawang, uh, complimentary bottled water. Yung regular cabin na na-avail namin, good for two to four packs na yan. Kailangan mo lang mag-advise para maglagay sila ng extra bed just in case na gusto nyo i-maximize yung room. Check-in time naman nila dito ay standard time, two P M at twelve noon naman ang, uh, check-out. Guys, ito naman ang kanilang view sa gabi. Meron silang pa-live acoustic band dyan every Saturday. At dito na nga rin kami kumain ng aming dinner dahil mura lang din ang pagkain na dito. Yung servings nila, good for two three na ang bawat order niyan. Kaya sulit talaga. Ang maganda pa dito guys, meron silang fifteen minute rules. Dapat daw nakaserve na yung pagkain na in-order mo. Ayon niya sa manager nila na nakausap namin.
Ma
E-enjoy nyo talaga ang view nito sa gabi. Sasabayan pa yan ng live bands nila at masarap na pagkain.
pag
Gising mo naman sa umaga, wala ka nang poproblemahin dahil yung, uh, regular cabin meron niyang kasamang, uh, breakfast for two. Papipiliin ka na lang sa kanilang menu kung ano yung gusto mong, uh, kainin. At pwede mo yung pa-serve sa room ninyo. Yung regular cabin pala guys, wala itong aircon. Pero huwag kang mag-alala dahil napakalamig dito sa gabi.
we
Wala ring free wifi dito guys. Pero yung T V nila hindi ka mauubusan ng panonoorin dahil napakaraming nakadownload na movie dyan.
kulang
Kulang ang maghapon para mapanood mo ang lahat ng movie na nakadownload dyan. Nagsiserve din sila ng pizza dito kung gusto nyo mag-order habang nanonood ng movie. Napakamura Napakalaki pa. Bawat room may menu ng kanilang restaurant. So kung gusto mong kumain, meron naman silang uh, pwedeng iserve sa'yo. Pwede mo rin yang ipaserve sa inyong room. Napakalinis at minimalist nga lang talaga ang disenyo ng kanilang mga room dito. Para ka lang din nasa Tagaytay kasi malamig din talaga ang uh, klima dito. Hindi mo na nga kakailangan ng aircon, yung ceiling fan nila lang sa taas, sapat na sapat na. Bago naman kami nag-out, nagtungo kami dito sa kanilang mini playground kung saan pwedeng maglaro ang mga bata. Meron silang dalawang mini slide dito sa area na ito. Na andito rin sa lugar na to yung kanilang pa-pre-chair massage. Isa rin po yun sa kanilang complimentary na pwede mong i-claim sa kanila or i-avail. one hundred pesos kung gusto nyong uh, mag-extend or gusto nyong magdagdag. O di ba talagang napakarami nyong pwedeng gawin dito sa Cielo Alto. Bukod sa magandang view, marami pang pwedeng gawing bagay dito. Dito naman matatanaw nyo rin yung kanilang mga cabins.
Dito.
Meron ding uh, access dito or daanan papunta dyan sa mga cabin. Hinayaan ko nga muna yung aking anak na enjoy yung kanilang playground para masulit naman.
During
Our staycation, nagkataon pa naman talaga na wala ibang guest kaya walang bata masyado, kaya talaga itong aking uh, anak ay uh, nasolo niya at talagang uh, na-enjoy niya yung mga laruan dito. Yung uh, dollhouse at yung mga slides, ayan, talagang nagsawa siya sa kakalaro niyan. Napansin ko din na marami pang ginagawang construction dito or yung under construction pa. Isa nga lang gagawin dito ay yung kanilang kitchen dahil ito daw ay palalawakin at palalakihin nila. Katabi lang din ito guys kasi yung uh, Queen Cabin, yung uh, halos kaparehas ng kanilang konsepto. Yung mga cabins nila dito.
halos
Halos magkamukha yung structure ng kanilang mga cabin.
at
Halos kasabay nga lang din yung ginawa ng Cielo Alto. Dito naman sa spot na to, meron din ditong pa-bonfire sa gabi. So pwede rin kayo tumambay dito at pwede rin kayo magkwentuhan dyan. Abot tanaw naman dito yung kanilang mga cabins. Ayan, yung mga regular cabins at yung mga mini cabins. Tanaw na tanaw ninyo dito sa spot na to. Kasi may daanan din pala dito pababa kung gusto nyo uh, dito na dumiretso pababa sa inyong mga cabin. At syempre, bago nga kami umalis, ayan, nagpicture-picture muna kami dyan para meron naman kaming uh, souvenir dito kay Cielo Alto. Ayan guys, sa di naman kalayuan, nagtungo naman kami dito sa Regina Rica. Ayan nga yung uh, isa sa mga pwede nyong puntahan dito sa Tanay Rizal. Ito yung uh, malaking imahe ni Mama Mary. Kung magtutungo kayo dito, siguraduhin agahan ninyo dahil hanggang alas singko lang ng hapon yung lugar na ito. Meron tong uh, bayad na fifty pesos para sa kanilang uh, parking fee. Hindi ito kalayuan sa Cielo Alto, kaya siguro mga fifteen minuto lang agad-agad eh makakarating na kayo dito. Nasa halos labing tatlong ektarya nga pala ang laki ng uh, lugar na ito.
At dito sa may bandang baba pa nga lang ay matatanaw mo na yung napakalaking imahe ni Mama Mary dyan. Medyo pataas or talagang uh, may kataasan yung uh, pagpunta sa lugar na ito. Pero uh, pwedeng pwede naman dito yung mga naka-wheelchair dahil meron silang daanan para sa mga P W D or yung gumagamit ng wheelchair. At syempre para dun sa mga senior citizen. Isa nga rin to guys sa pinupuntahan dito sa Tanay Rizal. Dahil nandito nga ang seventy-one foot high statue of Our Lady of Regina Rica. Sa may bahaging ilalim niyan ay meron namang chapel dyan. May kaluwagan din yung chapel nito sa baba at kaya nitong mag-accommodate ng halos isang daang tao. Kaya isa rin to sa mga dinarayo during Holy Week. Napansin ko rin yung kanilang pathway dito. Merong mga footprints at may mga pangalan. Yung lugar mismo, maaliwalas, maraming halaman at malakas din ang hangin at maganda rin ang uh, klima dito. Hindi rin siya ganun kainit kagaya lang ng sa Cielo Alto. At pwedeng pwede rin pala kayo dito guys mag-alay ng inyong uh, panalangin para sa inyong mga personal uh, intentions. At galing nga dito sa may uh, Regina Rica, dumiretso naman kami dito sa may uh, Windmill Farm na nandito yan sa may Pililla Rizal.
Guys,
Guys, kung gusto nyo makakita ng malapitan ng uh, Windmill Farm, ayan, kung ikaw ay taga Metro Manila, dito ka na lang magtungo instead na pumunta ka pa ng uh, Ilocos. Ito mas malapit sa atin sa mga taga Metro Manila. Nandito lang yan sa may uh, Pililla Rizal. Sobrang lakas nga talaga ng hangin dito. Kaya nga itong aking anak talagang uh, napabili kaagad ng kanyang uh, souvenir para matesting niya na rin kung gaano talaga kalakas yung uh, hangin dito sa may uh, Pililla Rizal. Dito wala ka namang ibang babayaran, wala namang uh, entrance fee. At sa parking area nga mismo meron ng malapit na bilihan ng mga souvenir. Kaya nga naman tong aking anak talagang uh, sinubukan na kagad yung kanyang nabiling uh, laruan dyan sa malapit sa parking. Dito sa lugar na to ay talagang napakalakas ng hangin.
area.
Kaya talagang akmang-akma dito ang mga windmill. At dito nga matatanaw mo na yung mga windmill nila. Talagang ang lalaki niyan. At talagang maririnig mo yung mga ugong ng hangin na tumatama sa mga hélice ng mga windmill na yan. Meron din silang uh, souvenir shop dito mismo. At andito rin yung uh, lugar kung saan pinapakita nila kung paano nagsimula at kung uh, ano ang mga detalye dito sa windmill farm na ito. Dito pinapakita nila yung uh, kung paano to sinimulan, paano yung uh, pag-travel uh, or yung uh, transportation ng uh, mga L C hanggang dun sa mga construction. Kahanga-hanga nga talaga yung uh, pagkakagawa nila dito dahil ang lalaki talaga ng uh, mga L C niyan. Talagang pinakita nila dyan kung paano yan uh, itinravel or uh, yung transportation ng mga L C. Dito rin yung mga information ng uh, windmill mismo, kung ilang piraso yung windmill na meron dito at uh, kung nasan yung mga lokasyon ng mga bawat uh, windmill dyan. Lahat ng detalye makikita nyo yan dito. Babasahin nyo lang yan sa kanilang mga bulletin board at yung uh, iba pang mga impormasyon about doon sa windmill farm. Na andyan nga din yung mga ibang impormasyon kung paano nila kino-convert yung uh, natural resources gaya ng hangin para maging uh, kuryente.
Kaya
Kaya kung taga Metro Manila ka at gusto mong makakita sa malapitan ng mga windmill farm, huwag mong kalimutan isama sa listahan ang Pililla Rizal dahil nandyan yung mga windmill na yan.
huwag
Sobrang lapit lang nito guys. At sigurado nga ako dyan na mae-enjoy mo nga yung lugar na ito dahil nga makikita mo sila ng malapitan. Siyempre, hindi pwedeng makalimutan na pumunta sa mga souvenir shop para makabili ng ating mga souvenir. Kasi dito meron mga miniature o yung mga maliliit na windmill. Makakabili ka dito. Pwede mong ilagay sa ibabaw ng iyong sasakyan, sa ibabaw ng iyong mga lamesa or kung saan pa man. Marami din bagay na pwedeng mabili dito at sobrang mura lang din naman. Merong three for one hundred, merong uh, fifty pesos ang isa. Kahit pasalubong, mga pagkain, meron din available din sa kanilang uh, souvenir shop. Meron ka din mabibiling mga sombrero, t-shirt, at iba-iba pang mga souvenir na pwede mong uh, iuwi. Gaya po ng mga ganyan, yung mga magnetic na para sa ref. At syempre yung mga L C, dahil nga sobrang hangin dito, ma-appreciate nyo yan. Pati yung ayan, yan yung kanilang mga miniature. Tapos eto nga, yung aking anak ay medyo nahihirapan din talaga <laughs> sa pagpili dahil sobrang dami ng pwede niyong pagpilian at sobrang mura lang din naman. At para sa pinakahuling destinasyon namin dito sa Tanay Rizal, tinungo namin itong uh, watchtower yung malapit sa may uh, Laguna Lake. Dahil dito ay masisilayan ninyo yung uh, magandang uh, sunset nila dito. Matatanaw nyo nga dito yung lawak at laki ng uh, Laguna Lake. Marami nga dito guys yung mga nagpapalipas ng hapon para masilayan yung uh, ganda ng uh, sunset. Ayan guys, kung uh, nagustuhan mo yung ating video, please don't, uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share ng ating uh, video at uh, hit ang notification button para ma-notify ka kapag meron naman tayong bagong video. Salamat po!